So, ito yung mga frozen meat na pinapamili namin. Bali, ilang box yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Sampung box siya. Sampung box siya. Tapos, siya na rin ang naghihiwa. Ayun yung panghiwa namin. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano niya hiwain. So, naghihiwa na ng karne yung asawa ko. Silipin natin. So, ganun guys yung ginagawa namin dun sa karne na binibili namin na frozen. Tapos, eto na siya. Ito yung hiniwa niya, liempo, yan, hiniwa niya pisngi, pata, pork chop.
Magkano yan, te?
Ito lang liempo. one ninety.
Kano to?
Nene.
Taas na naman.
Ano sa'yo, madam?
Madam Puro.
Manok? Thank you, be. Liempo, be. Dalawa.
Ito po.
Alin pa? Laman?
Magic, ay ano, ano ba to?
Aray ko.
Magic. Ah.
Ano yun niya? Liempo. Ay, puso.
Kano yan?
three thirty ang kilo. one seventy-five.
Alagang ano lang, kwenta.
Atay?
Kaya bayad
Ilan yan dyan?
Ano po, ano?
Halagang fifty lang.
Kanin niya ano po?
one seventy.
Tayo mantika, te.
one seventy-five na lang. Sige po. Dahil sticker. forty-four ya, okay na to. one hundred na laman, sixty pesos na pisngi.
Wala man, te, oy. Mga banana cue, mga ganyan-ganyan.
Maghanap ka.
Yan o, ito binenta ko.
Ano yan?
Bavarian. Bavarian.
Okay, one oh four. ninety-five, pwede na. Tsaka sixty pesos na. Okay. Mapagod ko na yun. fifty-three. fifty-three sa kanya. Thank you.
Sabi niyo, pansit canton, yung dalawang piraso lang na.
Ano po? Yung?
Pansit canton. Magkano yung ganun mo?
Yung maliit po? Ganito? thirty-five. thirty-five ang isa. Isa lang. Ito po. Thank you. Okay na to?
Magkano dito sa egg?
twenty-two.
Ano, twenty-two?
Tatlo twenty-two.
Dito, dito?
Oo. Ay, twenty-five dyan.
Kano isang tray ng ganito mo?
two fifty. So, ganun nga po yung diskarte namin sa frozen meat.
Tapos luya.
Ah, kami na po ang naghihiwa kasi mas nakakatipid po kami kapag ka kami na po ang maghihiwa.